Yan guys, samahan nyo guys ako maglaba. Dahil wala tayong partner at mag-isa tayo sa buhay. Kailangan ganito guys, marunong tayo maglaba at mag-ayos sa sarili natin. At huwag natin pabayaan yung sarili natin dahil mag-isa lang tayo. Walang nagmahal, palagi sinasaktan. Pero okay lang guys. Siguro ito talaga ng kapalaran ng buhay natin. Kasi sabi pa nila, hintayin lang natin sa tamang oras. May darating talaga guys na biyaya, bagay. At sana guys, matulungan nyo guys ako sa aking Facebook page at sa aking channel sa YouTube. Ganun guys sa TikTok. TikTok guys, ganun din yung channel ko. Langgaman Vlog din guys. Baka guys na gusto nyo masuportahan nyo. Ito kasi guys ang pangarap ko. Sana guys na kung makasahod talaga tayo sa mga ginagawa natin ganito. Sa ating mga Facebook page, sa ating YouTube channel. Tutulong talaga ako guys sa mga mas mahirap din sa akin. Kasi alam ko guys dito sa atin. Oh guys, maraming mga vlogger na marami sila, maraming kumikita sa mga ganyan. Pero bakit kaya hindi sila tumutulong sa mga tao? Dapat guys, unahin niyo yung mga tao yung nagsusupport sa inyo. Kasi kung hindi naman, hindi dahil sa kanila, hindi, hindi naman, hindi ninyo makuha niyan. Sana guys, i-share niyo yung mga blessing niyo. Kahit konti lang. At least makakatulong kayo sa mga kapwang tao, mga kapwang Pinoy, mga kapwa niyo.
Di ba guys? Tama naman ako guys. Kaysa, kaysa kung ano-anong ginagawa nyo. Tapos hindi naman kayo makatulong. Naglaba kasi ako ng underwear ko guys. Pero yung mga damit ko, mga short ko, hindi ko pa nilabhan. Underwear lang guys, pati medyas. Yan o. Tapos butas yung brief ko guys. Yan, butas na yan guys. Mag two years na kasi ito hindi pa napalitan. Pero okay lang guys.